Hello guys, andito ako ngayon sa bahay ng aking Hello guys, andito ako ngayon sa bahay ng alaga ng anak ko. Kasi yung anak ko hindi pa nauwi, nasa school pa. Kaya ako muna nag-alaga ng kanyang alaga. Ayan guys, kakain tayo guys. Hmm, tanghalian sana ito, pero anong oras na ngayon? two fifty-six na guys, oh. two fifty-six na yung aking tanghalian ngayon. Ang ulam ko ngayon guys ay bat batchoy. Bili lang ito. Ayan, batchoy. Bili lang ito guys. At tinatamad ako magluto, tinatamad ako magluto kanina kasi wala akong maisip kung anong lulutuin ko. Ayan guys, kain tayo. Yung alaga ko nandoon, naglaro-laro lang siya guys. Walang problema dyan guys kasi naglalaro lang yan. Ayan yung alaga ko guys, so naglalaro lang yan mag-isa. Mag-alas tres na guys, ayaw pa rin matulog yung alaga ko yan. Kung kailan paggabi na tsaka tutulog. Mm-mm. Sabaw oh. Am am sila ya. Ito sabaw ah. Ang sabaw oh, am am ah. Batchoy itong ulam ko guys, pero yung laman niya hindi ko makain-kain. Hindi ko alam kung anong klaseng ano to. Hindi ko alam kung anong klaseng parte ng baboy ito. Parang iba siya eh, ibang parte ng baboy niya. Hindi ko siya makain-kain, sixty pesos pa naman ito. Sabaw lang siguro kakainin ko. Hmm? Oh, teka lang, teka lang, teka lang. Nakain si Lula, nakain Lula, nakain. No!
Ayan guys, tapos na akong kumain. Ayan guys, oh, yung binili namin batchoy guys, sayang lang. Hindi ko talaga kan- kayang kainin yung kanyang mga laman-laman. Hindi ko alam kung anong parte ng baboy yan. Ayan, sayang lang guys. Oh, sabaw lang kinuha ko, sixty pesos yan. Sabaw lang ang napakinabangan. Bibigay ko na lang yan sa aso mamaya. Papaulam ko dun sa aso ng aking anak. Nakatulog na yung aking alaga guys. Ngayon naman guys, habang tulog ang ating alaga ay iinisin natin yung kanyang mga kalat. Ayan. Ayan guys, tapos ko nang linisin yung kanyang mga laruan. Ayan. Ang laki ng mga excavator niya guys. Oh. Mahilig yan siya sa, ano, sa excavator. Hindi lang ganyan ang excavator niya guys. Ah, yung iba nasira na. Bagong bili na naman yan ng nanay niya. Ayan guys, habang tulog yung alaga natin ay sasabayan natin ng tulog. Sasabayan natin siya ng tulog guys. Tingnan nyo guys kung anong oras na siya natulog oh. four twenty, four twenty siya natulog. Anong oras pa ang gising niya? Ng alas sais pa ang gising niya. Kaya sasabayan natin siya ng tulog.
Ayan guys, pauwi na ako at dumating na yung tatay ng alaga ko. Hello guys, magandang umaga. Maglilista, maglilista ako guys ng ipapabili ko sa anak ko. Kasi wala na akong head and shoulder. Ayan, dadalawa na lang yung head and shoulder ko. Tapos yung cream silk ko wala na din. Ayan. Pumasok na yung anak ko guys, papadala ko na lang yung pera ko, ano. Papadala ko na lang yung pera na ipamimili niya mamaya. Wala na kasi akong cream silk. Tapos head and shoulder. Wala na rin akong sunsilk na pink. Sunsilk na pink. Ilan-ilan lang to ipa, ipabibili ko sa kanya guys. Kung ano lang yung wala. Kasi konti lang yung pera ko guys. Sobrang tumal talaga. Yung mantika ko nga guys, so isang bote na lang. Di pa, wala pa akong pambili. Ang pera ko lang papadala sa anak ko ay halagang three hundred. Halagang three hundred lang. <laughs> Tatlong klase lang ito. Pero may dala naman yan siyang pera niya. Kung may idadagdag pa ako dito, uh, paabunuhan ko na lang muna sa kanya. Sobrang tumal talaga guys. Pag may bumili ngayon ng mantika, bukas siguro magpabili na ako sa kanya ng mantika. Ang mahal kasi ng mantika guys. Yung malinaw, malinaw kasi yung tinda ko. Wala akong tinda na yung dilaw. Kasi ayaw ng kapitbahay ko. Kaya malinaw talaga ang ano ko. Alam nyo ba guys, dyan sa labasan, wala talaga nagtitinda ng malinaw na mantika. Kasi sobrang mahal niya. Kaya wala naman akong magagawa kasi ang gusto ng kapitbahay ko ay yung malinaw. Kaya yung kahit mahal, yun na, yun na lang din ang binibili ko. Kasi ayaw naman nila nung ano, kaysa naman bibili ako ng dilaw tapos ayaw naman nila. Kaya yun na lang binibili ko. Bukas na siguro pag naubos yung isang bote kong yan, isang bote na lang yun.
Hindi ako nakapaglaba ngayon guys kasi katatapos ko lang mag-live kanina. Wala na akong nagawa kundi naghugas lang ako ng pinggan kanina. Hindi na ako nakapagkusot-kusot ng mga shirt ko. Eh, yung pag-aalaga ko kasi kahapon guys ay half day lang. Hati kami ng anak ko, siya sa gabi. Tapos ngayon uli, kasi may pasok uli siya. Half day uli, hati uli kami. Hati kami sa one fifty. <laughs> Yung one fifty namin sa sahurin araw-araw ay hati kami. Kunti lang to guys, apat na klase lang. Mayroon pa kasi ako, kasi nga sa sobrang tumal, hindi nauubos yung paninda ko. Bukas, kasi may pasok naman siya uli. Bukas na lang uli ako magpabili pag may benta uli ako. Kasi wala na akong stock doon na Ariel na liquid. Tapos yung Tide ko, ayan, paubos na rin. Tatatlong piraso na lang. Kaya bukas na lang. Andito na yung alaga ko guys. Teka lang. Ayan guys, andito na yung aking aalagaan. Andito na na. Baho! Alin ang mabaho? Andito na yung aking aalagaan guys. Ayan guys, andito na yung aking aalagaan makulit. Ayan. Ayan. Mamaya ko natatapusin yung aking ano, yung aking nililista. Eh, ilang piraso lang naman yung ililista ko guys. Oh, hi ka muna. Hi! <laughs> Naku, nag-in-check na naman siya guys. So, kung ano-ano sinasabi. In-check ata ito. Ayan guys, hanggang dito na lang muna tong aking vlog guys. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.